Yon, magandang hapon mga idol. Subukan natin tong twelve inches na barrel mga idol. Yan. Meron tayong side cam mga idol para makita nyo yung target kung saan tatama. Pero hindi ko alam kung anong F P S nito mga idol kasi pinadala sa akin yan kahapon. Sabi sa akin eight forty ata sa eight thirty sa Astro Pellet. Yan mga idol, oh. Doon yung kon natin, ating target doon sa baba. Binaba ko mga idol. Yan. Okay. At ilagay natin doon sa side cam mga idol. Yan mga idol. Hindi pa ito nakasiro mga idol. Putok tayo. Uh, Astro Pellet yung gamit natin. three thousand F P ay three thousand P S I yung laman ng tangki natin. point two two. Yan mga idol, medyo mahangin. Yan mga idol, shot tayo dito sa baba. Unang butas po yan. Tingnan natin kung saan tatama. Yun, nandun. Yun yung butas. Diyan tayo mag-sighter mga idol. <clears throat> Okay, first shot tayo. First shot. First shot mga idol. Mahangin, sobrang hangin ah. Bumaba. Sige, dito lang tayo mag-sight. Tingnan natin kung sundan niya yan. Yun. Ganda ng tama nito. Sige, isiro na lang natin. Ay, hindi. Sige. Okay lang yan. Yun ang sighter natin. Bali, resize tong astro natin mga idol. Yun oh. Ang ganda ng tama. Dito lang oh.
Pangatlo. Pang-apat. Yun oh, ganda ng tama. Yun oh. Four shots. Zero na natin. Habulin na lang natin. Para kwan. Yan. Ganda ng tama. Okay tong barrel ah. Astro. Precise ang gamit natin. Yan oh. Yun oh. Ang ganda. Ang ganda mga idol. Oo. Pwedeng pang panto ah. Ganda mga idol. Tignan natin dun yung tama niya. Ayan mga idol. Tignan natin dun. Ayan mga idol oh. Oh. Ito yung sighter natin kanina. Dito lahat yung tama niya, apat. Apat na shots oh. Ang liit oh. Grabe ah. Ang ganda. Astro pellet lang oh. Pero ang ganda tumama. Ito bumaba lang siya pero hindi ko pa talaga na-set, na-set talaga sa kwan niya, to storage niya. Medyo itaasan ko pa konti. Ganda oh. Yun yung kwan natin oh, doon oh. Maganda mga idol. Ganda talaga. Oh. Liit lang yan. Oh. Mas malaki pa yung kuko oh. Okay.